Mapagpalang araw sa ating mga kabubuwit. Sa araw na ito ay aking ihahatid sa inyo ang napakahalagang balita na aking nakalap dito lang sa aking kapaligiran. Isang butiki na stranded sa ilalim ng mesa, patay. Kung ano ang dahilan, yun ang hindi ko alam. Meron kayang makakahanap sa kanya na kanyang kapamilya? Ating tunghayan ang balitang ito, ating mga kabubuwit. At isa pa, isang butiki na aksidente patungo sa kanyang pupuntahan sa Aparri, Cagayan. Ang dahilan, naibunggo ang sasakyan sa isang malaking bato na nakaharang sa isang daan. Ang nangyari sa butiki, patay. Sana mahanap ang kanyang kapamilya o matawagan man lang. Yan ang ating napakainit na balita sa araw na ito. Ang kinahihiling ko lang po, mga kababayan, na sana matagpuan siya ng kanyang mga kamag-anak at ma-rescue sa dito kung saan ang aksidente ay nangyari kamakailan lang. At yan ang napakainit at nagbabagang balita na aking ihahatid sa inyo, aking mga kababayan. At sana mag-iingat tayo palagi, lalong-lalo na sa mga nagmamaneho na wag na masyadong magpatakbo ng sasakyan. Drive safely, mga kababayan. Yan ang aking mahalagang mensahe sa mga motorista na katulad ni Don Ariston. At isa pang nagbabagang balita, dalawang sasakyan na aksidente nang dahil may isang suso na humarang sa kanila. Ang mga nakasakay, di malaman kung buhay. Yan ang aking sinasabi, mga kababayan, na mag-iingat tayo palagi sa ating pagmamaneho. At sana'y iyong nagustuhan ang aking balitang ito. At kung napatawa kita, mag-subscribe ka sa aking channel para masubaybayan mo ang kalokohan ni Mommy L. Dito lang sa Kapag May Katatawanan, Ilabas Mo para utot ay labas din. So, yun lang, mga kababayan.